Okay mga master, ito yung ating 72 EH 12 volts na may casing mga master. Ayan.
Ayan. Dito natin ikakabit yan, ayan. Ayan, dito. So mamaya natin ito ikakabit. So ngayon mga master, hanggang dito na lang muna ang ating video. Abangan po yung sa sunod na upload. Gagawin natin yung casing at ilalagay na natin to doon. So bali yung connection nito mga master ay 12 parallel 4 series, 12 volts, 72 Ah. Ayan. So abangan sa sunod na upload ng video mga master at ilalagay na natin to sa casing niya. Ayan. Napakasulit, napakakunat na nito mga master para sa isang small solar setup. So sa ngayon mga master, hanggang dito na lang po muna yung video natin. Abangan po sa mga susunod na upload yung part 2. Maraming salamat. Pakilike and share natin video hanggang sa susunod na upload mga master. Paano hanggang sa muli mga ka-DIY.